May bato ka?
Ha? Wala, wala, wala. Wala ho.
Oh, go na.
Go, go.
One, two, three. Hi guys! Ngayong araw nga pala ay pupunta kami ng ilog. Wala lang trip namin. Tapos ayan ang aga namin gumising para magsaing ng kanin. Kaya tara, samahan nyo kami. Kasama ko nga pala si Hazel, si Ninay at si Daboy. Si Heart hindi sumama kasi sobrang layo daw. Siguro guys maglalakad kami ng thirty to forty minutes para makarating sa ilog. O diba sobrang lapit lang. <laughs> Haha. So yan guys, ayan, naglalakad na po kayo punta ng ilog at sobrang layo pa ng lalakarin namin. Siguro mga isang oras guys para makapunta tayo ng ilog. Tapos ang daming mangga dito guys na balot. Tingnan natin bilis. Daming mangga, shit. Grabe, sobrang dami ng mangga guys. Namumuti sa pagkadami. Diba? Dami, grabe oh. Sobrang sobrang dami, shit. Grabe. Grabe guys, ang laki ng pinagbago nito oh. May kalsada na dito oh, grabe. Tapos doon ang Kalumala guys, doon ang Kalumala. Ay, saan ka Kalumala tayo dito? Ay, dito ang Kalumala dito. Yun, yun, ang tuktok na yun, di ba? Yun oh. Yun nga ang Kalumala, hello! Grabe, guys, alam niyo ba yung Kalumala dito sa may baban? Nandoon yun. Ang laki talaga ng pinagbago dito oh. Grabe, kalsadang kalsada na to. Dati hindi pa to kalsada, promise. Dito pa kami naglilimot ng Chico. Di ka tayo?
Dito.
Grabe. <sighs> Malapit na kami guys sa ilog. Siguro mga one hour and twenty years pa. <laughs> Tara, samahan nyo kami. <laughs> Grabe, ang layo pa. Oh my God guys. Pag pupunta kayo ng ilog dito sa amin guys, paahon. Tapos, ang ganda ng araw. Tingnan nyo, tingnan nyo. Diba ang ganda, shit. Wala stick. Ang ganda, grabe. <laughs> Picture lang ako, wait lang, mag-picture ako. Guys, nandun ang Kalumala, oh. You know, kitang-kita, diba? Mas malapit ang Kalumala sa amin. Kaya, sa gusto pumunta ng Kalumala, guys, daan muna kayo sa bayan. As you can see, guys, kitang-kita ang bayan sa amin pag nandito ka. Diba? Kapag pumunta ng ilog. Grabe, ang ganda. <laughs> Pero malayo-layo malalakad namin, guys, para makapunta ng ilog. Guys, ang laki ng kambing, oh. Anong tawag sa kambing na to? Grabe, ang ganda, oh. Cute.
Ang cute.
Guys, ang ganda ng pabo, oh. Takot si Hazel. <laughs> Ang cute.
<laughs> Ang daan, guys. Ah, ah, ah. Sobrang sukal, oh. Tabi po, tabi-tabi po. Hala, baka tayo maligaw na.
Uy, baka tayo maligaw.
Ito ga ang tamang daan. Hala, shit. Maliligaw na tayo. Kami nga pala guys ay naligaw. Buti na lang may napagtanungan kami. Grabe ang layo.
Kuya, may kalabaw. Kamukha ni David.
Ang gandaan, baka tayo naliligaw na.
Meron! Ala.
Eh, sir, magbaliktad ka muna ng damit. Magbaliktad ka ng damit.
Sabi din ito. Ala.
Wala. Hindi na.
Naliligaw na tayo.
Masukal, are.
Dito ga.
Ala, are.
Baka tayo naliligaw.
Hindi naman yan ang kawayan.
Pagod na ba kayo?
Oo.
<laughs> Pataas pa, grabe.
May kapalit pala no pag maliligaw.
Kapagod.
Pahirap eh. Oh, what's that?
Ha. Uy, magbalik tayo ng damit. The boy, Hazel.
Tara na, babalik na tayo.
Tara, magbalik tayo ng damit. Baka tayo maligaw na talaga. Ito ata, ito ata.
Ito nga, paakyat. Oo nga, dito na, dito na.
Ay, nako, the boy.
Eee. Galing ni Daboy. Ang galing talaga ni Daboy, di ka?
Kaya nga, magbalik ka ng damit, the boy, para di tayo maligaw.
<laughs> Ala.
Kung ano. Patay mali.
Guys, ayan, pababa na po kami. Malapit na po kami sa ilog, grabe. Sobrang lapit na talaga, guys. Antay-antayin nyo lang, guys, kasi magandang ilog dito. My God, kapagod.
Dito. Yan na, kuya, malapit na.
Magtabi kayo. Hazel, magtabi ka.
Sabi po.
Para hindi kami manuno. Grabe, grabe yung daan, grabe yung daan. Tabi po. Ala, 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 wait lang, wait lang. Tabi po. <laughs> Grabe yung daan, guys. Yo, yo! <laughs> Ah.
Uy, ala, ala, ala. Ala, ala, ala.
Padusos ka na! Padusos ka na!
Ala!
Go!
Ala!
Uh, woo!
Para bata dili. Dali!
<laughs> Yeah! <laughs> Oh my God. <laughs> Grabe yung daan. Tabi-tabi po. May kiraan lang po. Grabe yung daan. Grabe, grabe.
Sabi po.
Guys, eto na guys ang ilog, guys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Naririnig niyo na ba ang ano, laguslos ng ilog?
Yeah! Ayun o. Kalustos ng dahon.
Yan ga, oh, yan oh, yan, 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 yan.
Ala, ilog na. Ay, ilog na ba?
Oh, oh, tabi po.
Sabi po.
Guys, eto na ang ilog. Let's go. <laughs> Lalalala, tabi po.
Parang may talon.
Tabi-tabi po.
Sabi po.
Tabi po. Ang ganda na dito, B.
Sabi po. Sabi po. Sabi po.
Ito guys, oh. Ito na ang ilog, oh.
Ano?
Charan!
Ah, yawa! Sabi po.
Guys, ito ang, ang tinatawag na Hydro Falls, guys.
That's so pretty.
Diba ang ganda?
Ala, walang daan. Ala, parang talon yun sa kabila.
Tapos dito, oh. Meron ditong talon. Ang ganda, oh. Diba? Ang ganda. Sabi sa inyo, ang ganda dito, eh.
Oh!
Oh! <laughs>
Yes, first na! Aray, wala kang daan. Ang lamig, yawa.
Oh!
Ang hindi ko kaya dyan. Dito ako na ba?
<laughs>
Ay, ang lamig. Tapos, tapos sa mabilis. Sabi ko na malakas. Talon.
Yeah! Ahon na, ahon, ahon.
Ang tigas.
Hazel, tara na! Sa isang ilog. Tara, bilis! Ahon na ahon. Tagal, ang tagal. <laughs>
Malamig na nga yung kamay.
Guys, pupunta kami ng isang ilog dito sa may Gulibay. Ang tawag ay Lion Falls. Tingnan natin kung okay pa yung ilog. Tapos yung mga yun, oh, yun. Oh, una-una na naman. Hindi naman na naman daan. Kaya samahan nyo muna kami ulit. Let's go! Kaganda oh ng labahan. May labahan guys, oh. Cute. Guys, eto na yung ano, sinasabi namin ano, ilog na isa. Wala nga, mas maganda dito.
Wala na eh.
Mas maganda dito, oh.
Hindi na maganda.
Oh, ang ganda, oh. Oh, <laughs> linaw ng tubig.
Mabato pa diyan. Mabato.
Yes.
Mabato ka dun. Eh, masyado ko yung matigas sa bato.
Ang ganda dito, guys. Ganda. Kitang-kita mo ang ano eh, mga bato, oh.
Linaw na.
Ay!
Ang sarap nga.
Guys, nanguha nga pala ang tatay ng dahon ng saging para makakain kami mamaya, oh. Di ba? Ang mga pasneo. Yo!
Ano yan to?
<laughs>
A few moments later.
Isa pa.
Maanghang hindi. Maanghang.
Guys, kakain na kami, guys. Ayan.
Yay!
Kain na. Tapos ang ulam natin ay, tara kain.
Ano ba na ayaw ba?
Ulam, sardinas. Tara kain tayo. Ulam nga lang
Masarap talaga yan.
Ayaw ba na?
sardinas. Tara kain. Let's go.
Hoy! Lagay mo diyan lang.
Grabe ang sarap kumain guys kapag nakakamay tapos nasa may dahon ng saging, diba? Nakapag-try na rin ba kayo? Maya-maya pa nga lang guys ay bumalik na kami sa unang pinaliguan namin kasi mas maganda doon. Kaya swimming time na! May bato ka?
Ha? Wala, wala, wala.
Wala, mataas yan.
Wala ho!
Eh, mataas yan sa
Oh, go na!
Go, go!
One, two, three. Go, go,
Go!
Oh! Oh, picture muna bago umuwi.
Ayan po, may nagdagasa pa po.
Guys, pahirapan talaga sa pag-uwi.
Ayan.
At paahon kasi ang daan, tamo si Hazel o nagdagasa pa.
<laughs> Hindi na daw kayang <laughs> pauwi.
Sabi niya pagod na pagod na daw siyang maglakad.
So, dito ka na, dito ka na.
Sabi ko, ginusto mo yan eh. Abay tiis-tiis, uuwi na tayo eh.
Yan, dumi ng puwitan mo. Hey guys, ngayon uuwi na kami at grabe. Sobrang enjoy doon sa pinunta naming ilog. Yan sila oh. Sobrang enjoy pero sobrang pagod pa uwi at <laughs> aliso, ay paahon. <laughs> Kaya yun guys, samahan nyo kami sa next adventure namin guys. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa buhay namin at sa buhay nilang apat. Charot. <laughs> Yun lang, bye-bye!
Baka may gusto, umorder ang photochromic na sunglass.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibini. May magic ako sa'yo.
Ano yun?
Are, magiging black.
Paano, paano?
<laughs> Ayan. Oh, punta ka lang sa araw, magiging black na siya.
Ay, ay, ang ganda! Hindi siya black!
Ano?
Para siyang ano, pink na may pagka-red kapag nasa araw.
Pink!
Oh, ang ganda oh!
Eh?
Ang ganda!
Patingin nga dyan mamaya.
<laughs> Ang ganda oh, sobrang ganda. Alam, cute.
Iba yung magic ko, ganun pala talaga yung magic ko nagiging red.
Pag wala sa araw, pag wala sa araw.
Ganun pala yung magic ko nagiging red.
Yan, ganyan. Pag nasa araw, pag nasa araw.
Akala ko black.
Oh, ang ganda. Magkano bili mo dyan?
one ninety-five lang, oh. Gusto mo ga? Iyon na, oh.
Ang ganda.
Bagay rin sa'yo. Feel ko bagay ito sa'yo. Try mo.
Ay, ayoko nga. Mas bagay kasi sa'yo.
Oh, magic kita. Magic. Oh, model.
Oh, pag nasa araw, ang ganda. Pag nasa araw, ang ganda. Grabe.
Eh?
Sobrang bagay pala sa'yo yung mga ganyan na photochromic. one ninety-five lang yan.
Kasi nga summer na.
Tapos ang kulay ay ito, black.
Okay na to. Sobrang init.
Tapos ang nasa gilid, eh ano mga, tanggalin mo nga.
Mm. Ang maganda rin dito, kulay black yung tabihan. Pero yung tagiliran din eh, ay gold, oh.
Ang ganda. Sana all.
Sorry ka na. Gusto mo ka suotin? Iyon na, oh.
Akin na lang. Ah, thank you.